And now, it's time for D J Raqi's Secret Files. Mahal niya pala ako, pero naduwag lang siya. Hi, D J Raqi. Itago mo na lang ako sa pangalang Claire. At ito ang aking Secret File. Nung high school ako, ay sumali ako sa isang religious organization. Doon ko nakilala si Russell. Pilyo, mabait, matalino, medyo may itsura. Two years older siya sa akin. At siya ang president ng organization na sinalihan ko. Nung una ko siyang nakausap, ewan ko ba sa sarili ko, pero irritable ako sa kanya. Kasi may pakiramdam ako na ang presko niyang tao.
Yes, D J Raqi. He gave me an impression na siya ay may pagkahambog. Feeling super guwapo. But as time went by, unti-unting nakikita ko yung good side niya. Hindi nagtagal, lagi na niya akong inaasar, binibiro, at nilalandi. Oo, D J Raqi, malandi siya. Kasi hindi lang naman siya sa akin ganun, kundi sa halos lahat ng babae. At ang masaklap, nalaman ko na may nililigawan siyang kapangalan ko. Presidente ng partner organization namin. At sa tuwing makikita ko silang naglalandian, nakakaramdam ako ng kakaiba. Yung tipong hindi ko naman to dapat maramdaman pero nararamdaman ko na lang na nagseselos ako. Yes, D J Raqi. Nahulog ako kay Russell. Nagkagusto ko sa kanya. Eh, yung nililigawan niya, hindi siya sinasagot. So, tuloy-tuloy lang siya sa paglalandi niya, kung kani-kanino, sa akin. At para bang, hindi niya ako nilulubayan. Kaya ako naman, hulog na hulog sa kanya. Sa katunayan, pumapayag ako na makipag-holding hands sa kanya. Makipagyakapan. Pumapayag ako na sabay kaming umuuwi. Na maging textmate kami gabi-gabi. Para kaming M U sa pagkakaalam ko. Hanggang sa isang araw, nakita ko, magkasama na naman sila nung kapangalan ko na nililigawan niya.
Siyempre, inatake na naman ako ng selos. At hindi ko na napigilan ang sarili ko. Sumulat ako kay Russell. At ang sabi ko ay, Dear Russell, ano bang meron sa atin? May gusto ka ba sa akin o wala? Ano yung pagpaparamdam mo sa akin? Wala lang ba yun? Kasi kung gusto mo si Ate Claire, siya na lang ang landiin mo. Huwag mo na akong idamay. Mahal na kita eh. Pero ang sakit na. Pinaglalaruan mo lang ba ako? Hulog na hulog na ako sa'yo. Pagkatapos kong isulat yun, ay ibinigay ko sa kanya. Bago kami umuwi, binalik niya sa akin yung sulat at meron na itong reply sa likod. At ang sabi dun ay, para ka lang kapatid para sa akin. Oo, gustong gusto ko yung Ate Claire mo. Nilalandi lang kita kasi I'm a flirt, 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 flirt. Sorry ah kung flirt ako. Pagkatapos kong basahin yun, D J Raqi, tumulo na lang ang luha ko. So wala lang pala sa kanya lahat ng mga pinaggagagawa naming kaswit-switan. Nag-assume lang ako na M U kami. So after that day, nag-iwasan na kami. Minsan, nagkakasalubungan kami, pero siya na ang unang umiiwas. Masakit, pero I guess, mas mabuti na yun kesa sa mas mahulog pa ako sa kanya. Sa totoo lang, D J Raqi, nung nakilala ko si Russell, meron ding mga umaaligid-aligid sa akin. May mga nagtangkang manligaw sa akin. Pero dahil gustong-gusto ko si Russell, binasted ko yung mga umaaligid sa akin. Pero merong isang guy na kahit binasted ko na, eh para bang pursigidong pursigido.
Naisip ko tuloy, bakit hindi ko na lang ituon ang atensyon ko sa lalaking ito para makamove on ako kay Russell? So, in-entertain ko na itong lalaking to. Pero hindi kami nagtagal. Dahil kinailangan niyang pumasok sa seminaryo. At ako ang nakipaghiwalay sa kanya. Dahil kinausap ako ni Russell kung bakit ko raw sinagot si Robert. E papasok na yun sa seminaryo. Nasisiraan na raw ba ako ng bait? Dahil maimpluwensyang opinyon ni Russell para sa akin, nakipag-break nga ako kay Robert. One month lang ang itinakbo ng relasyon namin. So after nun, naging close kami uli ni Russell. Na umabot na sa puntong nag-I love you na siya sa akin. Nang pabiro. At madalas niya yung sabihin kapag naililibre ko siya ng pagkain. Then one day sinabi niya sa akin, napapasok din daw siya ng seminaryo at magpapare. Nawindang ako noong mga oras na yun. Napatanong pa nga ako sa kanya kung totoo yung sinasabi niya. At napatanong din ako kay Lord. Lord, bakit ganon? Eto na yata yun eh. Para bang may something na kami pero wala na naman pala. Yung tipong pinakilala niya na ako sa parents niya. As a friend. Tapos naging close ko na yung parents niya. Pinagkamalan pa nga akong girlfriend niya. Pero malalaman ko, gusto niya palang magseminaryo at magpare. So dumating ang araw na aalis na siya. Pumunta rin ako sa bahay nila kasama ang mga kaibigan namin. Pagkakita ko sa kanya, niyakap niya ako ng mahigpit. Nagti- nagpicture pa nga kami. Sabi niya, ipakita ko raw yun sa mga magtatangkang manliligaw sa akin. Para, na, para hindi na sila tumuloy manligaw. Umuo na lang ako. Kasi parang lutang na lutang ako. Tsaka ang lungkot-lungkot ko.
Hanggang sa tinutuo niya nga ang pagpasok niya sa seminaryo. Minsan napapadaan ako sa bahay nila. Kinukumusta ko siya sa mama niya. Tapos minsan, naki-Christmas. Then nung malapit na yung birthday ko, binigyan ako ng mama niya ng rosary at picture niya. At ang sabi ng mama niya ay ipinabibigay daw sa akin ni Russell. Ang saya-saya ko noon kasi naalala niya na birthday ko. Then minsan lumuluwas siya ng Maynila galing Laguna at bumibisita siya sa school namin. Hindi nawala sa isipan ko si Russell. Siya pa rin ang mahal ko. Kahit, kahit hindi naging kami. May mga in-entertain akong iba, pero pinakamatagal na relasyon ko ay isang buwan lang. Siguro, kasi alam ko sa sarili ko na hindi ko naman sila mahal. At si Russell pa rin ang laman ng puso ko. Then fast forward. Nagpunta ako ng Canada. Then araw-araw, nakakatanggap ako ng mga mensaheng hindi ko akalaing manggagaling sa taong mahal na mahal ko. Yung supposed to be isa akong inspiration, pero yun pala, isa akong distraction. At hindi ko inakala na ako pala ang magiging balakid sa bokasyong tinatahak niya. Eh hindi ko mapigilan na madala ng emosyon ko. Ito kasing si Russell. Makulit. At ito naman ako. Nangungulila. Matagal na kaming hindi nagkikita. At pag naaalala ko ang mga moments na pinagsaluhan namin, naiiyak ako. Napapasabi ako na sayang. At kung pupwede lang na ibalik ang oras na magkasama kami, gagawin ko.
Lumipas pang taon, kinailangan kong umuwi ng Pilipinas. Namatay yung isang kamag-anak ko. Sa pag-uwi ko, hindi ko alam kung anong pumasok sa kukote ko at ang unang kinontak ko ay si Robert. Lumabas na siya ng seminaryo bago pa ako lumipat ng Canada. Naging magkaibigan kami. Sabi ko sa kanya sa text ko, guess kung nasaan ako ngayon. At ang sagot niya, nasa Canada pa rin. Then sabi ko, hindi, nandito na ako sa Manila ngayon. Nag-reply siya ng, okay. Na-hurt ako noon. Hindi man lang ba siya masaya na nandito ako? Eh, ba't ba ako nag-e-expect? Nasaktan ko nga pala siya noon. Ang nangyari, pumunta yung mga kaibigan ko. Kasama si Robert sa burol ng kamag-anak ko. Doon nakausap ko yung ex ko. Medyo nagtampo ako sa kanya. Kasi hindi man lang siya masaya nung minessage ko siya. Yung pala nagulat siya kaya okay lang ang nasagot niya. Pero sa totoo lang, nung makita ko si Robert, parang na-miss ko siya. One month ako sa Pilipinas at akalain mo, nagkabalikan pa kami. At ibang-iba na siya sa dating Robert. Namatayan din yung isa naming kaibigan. Nakasama namin sa org. Pumunta kami ni Robert. At nagulat ako nang pagdating namin sa burol ay nandoon si Russell. Ang awkward kasi magkasama kami ni Robert. Gusto ko siyang yakapin pero hindi ko magawa. Actually, lalong naging awkward nung nakita ko pa yung isa kong ex. Tatlong lalaki sa buhay ko nasa iisang lugar. Etong si Robert, alam na mahal na mahal ko si Russell. Kaya kung makadikit, wagas. Pinagseselos niya si Russell. Pero mukhang wala naman kay Russell yung ginagawa niya. Nagkausap kami, nagkumustahan. Then natapos ang pagbakasyon ko sa Pilipinas. Or should I say, pakikilamay.
Then bumalik na ako ng Canada. L D R kami ni Robert. Hindi naging madali dahil umaga sa akin, gabi naman sa kanya. Then napansin ko, parang nagiging toxic ng relasyon namin. Nagdesisyon akong makipaghiwalay sa kanya. At para magkaroon ng bigat yung dahilan ko para makipaghiwalay sa kanya, sinabi kong niloloko ko siya para pumayag na siyang makipag-break sa akin. Napagod ako eh. Tapos may sakit pa siya. Wala siyang matinong trabaho. Halos ako na ang nagbabayad sa pagpapagamot niya. Nung una, okay pa sa akin yun. Kasi gano'n naman talaga yung ginagawa ng partner, diba? Kaya lang, habang tumatagal, nauubos yung ipon ko. At para bang masyado na siyang nasanay na puro ako na lang yung gumagastos. Wala man lang siyang ibang ginagawang paraan para kahit papano, eh mapagaan yung bigat na nararamdaman naming dalawa. Kung kaya't humantong ako sa isang desisyon. Isang mabigat na desisyon. Nakipaghiwalay na ako sa kanya. Then online, may nakilala ako. First time kong magkagusto sa super pogi. Nagulat nga ako na sa unang pagkikita pa lang namin, meron na siyang disisais na bulaklak na ibinigay sa akin. Sabi ko, first time kong makatanggap ng flowers mula sa isang lalaki. Kaya napaisip nga ako, ay, baka siya na yung the one ko. Pero sumapit ang birthday ko, hindi siya sumipot. Hindi siya sumipot sa date namin. Masakit yun. Kasi parang umasa na ako. Akala ko yun na eh. Tapos hindi pa pala.
So bumili na lang ako ng pabango at chocolates. Pinakita ko sa parents ko. Kunwari, may nagregalo sa akin. At simula nun, wala nang communication na nangyari sa amin. Naisip ko pa nga wala na siguro magmamahal sa akin. Karma ko na siguro ang mga nangyayari sa akin dahil sa mga ex ko. Pero alam mo yun, D J Raqi, kapag napanghihinaan ka ng loob, bigla namang may pangyayari sa buhay mo na magpapalakas ng loob mo. Isang araw, may nakilala akong lalaki. Itago natin siya sa pangalang Trey. Nagkatrabaho kami. Naging magkaibigan kami na naging magkaibigan. Mabait siya. Understanding, walang bisyo, masipag, at medyo may itsura. Masasabi kong siya na ang hinihintay ko. Walang araw na hindi niya ipinapaalala sa akin na mahal na mahal niya ako. Na napaka-blessed niya to have me. At ganoon din ako sa kanya. Maka-Diyos siya. Lagi kaming magkasamang nagsisimba. Yung pamilya niya, close ko na. Yung okay naman na lahat eh. Pero biglang may manggugulo. Guess who? It's Russell again. Sabi niya, lumabas na raw siya ng seminaryo. Eh diba? Kaya nga, ayoko nang magkaroon ng communication sa kanya kasi pakiramdam ko, eh ako ang distraction niya. At nailalagay ko lang yung sarili ko sa alanganing posisyon. Pero ipinagtapat niya sa akin na hindi na raw siya masaya sa seminaryo. Gusto niya raw na maranasan ang buhay na nakagisnan niya. Kinailangan niya ng kaibigan na makakausap. Kaya, I was so patient. Nag-a-advise ako sa kanya kung paano mag-apply ng trabaho. I encouraged him. Hanggang sa napag-usapan namin yung past namin. Inamin niya sa akin na una pa lang daw niya akong makita, gustong-gusto na niya ako. Pero dahil mas bata ako sa kanya, naduwag daw siya. Natakot siya na baka layuan ko siya.
Na baka kapag ipinagpatuloy niya yung nararamdaman niya para sa akin, eh bigla na lang itong mawala. Bigla na lang ako mawala. Ayaw niyang itaya yung closeness na meron kami, yung meron na relasyon kami. Mahal na mahal niya raw ako. Pero hindi niya sinabi sa akin yun. Kasi alam niyang hindi niya kayang panindigan. Hanggang ngayon mahal niya pa rin ako. Nung time na umuwi ako ng Pilipinas, dapat sasabihin niya raw sa akin na yun yung nararamdaman niya, pero nalaman niya na nagkabalikan kami ni Robert. Kaya hindi na niya itinuloy. Ah, so mahal niya pala ako. Naduwag lang siya. Pero sa ngayon, mas mahal ko na si Trey. At alam ko sa sarili ko na hindi ko ipagpapalit si Trey sa isang taong naging duwag. Well, kung naging matapang lang siguro siya dati. Siguro, eh masaya kami ngayong magkasama. Pero hindi siya naging matapang eh. Siguro, ito ay paalala lang sa lahat ng mga tagapakinig mo, D J Raqi, na kapag meron ka ng oportunidad na sabihin ang tunay na nararamdaman mo sa isang taong mahal mo, sabihin mo bago pa mahuli ang lahat. Ang oportun- oportunidad, minsan lang dumating sa buhay. Kaya learn to grab it. Take the risk. Take the chance. Hanggang dito na lang po, D J Raqi. Muli, ako si Claire. At ito, ang aking secret file.